Una kong nakita ang itim na rosaryo noong ikatlong araw ko sa trabaho bilang helper sa ginagawang hotel sa Tagaytay. Dating lumang ospital daw ito noong isang libo siyam na raan pitumpu, pero isinara matapos ang sunod-sunod na pagkawala ng mga pasyente. Ngayon, ginagawa itong boutique hotel. Kami ang assigned sa ikatlong palapag. Doon ko unang nakita ang kwarto tatlong daan at labintatlo. Sabi ng foreman, huwag na raw pasukin. Pero isang umaga, nahulog ang gamit kong martilyo sa ilalim ng lumang pinto ng tatlong daan at labintatlo. Nang itulak ko ito para kunin, kusa itong bumukas kahit sarado't kalawangin. Sa loob, malamig. Walang kuryente pero parang may hangin sa loob. Doon ko nakita ang rosaryo, nakalatag sa gitna ng sahig. Itim, matulis ang beads, parang bakal, tila bago pero puno ng alikabok ang paligid. Pinulot ko ito. Paglabas ko ng kwarto, sumara mag-isa ang pinto. Paglingon ko, parang may nakasilip sa makitid na bintana ng silid. Nung gabing yon, nagsimula ang panaginip. Isang babae, nakatayo sa gilid ng kama ko. Wala siyang mukha. Sa leeg niya nakapulupot ang isang itim na rosaryo. At sa bawat gabi, palapit siya ng palapit.